What's up, guys? Ayan. May napanood ako, guys, na interview ni Anthony Taberna ba yun? Ini-interview niya isang tycoon yata yun na mayaman na lalaki. Tinanong niya, ano bang nangyayari sa Pilipinas? Kailan ba tayo magiging maunlad? Sabi niya, kagaya raw ng Singapore. Ayan, magbibigay tayo ng ano guys, ng reaction doon sa napanood ko. Sabi niya, bakit raw yung Singapore maunlad, tayo hindi? Actually guys, maunlad naman talaga yung Pilipinas guys eh. Maunlad tayo guys. Kumpara mo sa ibang bansa, maunlad ang Pilipinas guys. Bakit tayo nagiging maunlad? Yung mga politiko guys, tuwang-tuwa pa nga na gusto nilang umupo kasi meron silang makukuhang ano eh, makukuhang yaman o mananakaw na pera. 'Di ba maraming mga corrupt na politiko. So napakayaman ng Pilipinas. Kasi kung tutusin, kung mahirap tayo guys, hindi nila pag-aagawan yung posisyon na yan eh. So ibig sabihin, napakarami nating reserbang pera. Kasi tuwang-tuwa yung mga politiko guys eh. Base dun sa narinig ko dun sa sagot nung tycoon, nung mayaman na lalaki. Ang sinabi niya, para umunlad raw yung Pilipinas, kailangan raw may diktador na mamumuno. Hindi ako ano doon guys. Kailangan pa ba may diktador? Alam niyo naman yung diktador. Mahirap yan. Yung diktador na namumuno, mga authoritarian, totalitarian. Hindi yan bagay sa atin guys. Hindi bagay sa atin kasi ang mga Pilipino, likas tayong ano eh, matatapang eh. Wala tayong sinisino. 'Di ba? Kahit sino pa yung napakatapang na mamuno sa atin, kayang labanan ng kapwa Pilipino. Kaya hindi natin kailangan yung guys, yung diktador. Hindi natin tutuusin, maunlad na tayo guys. Gusto siguro niyang palabasin doon yung mga kagaya raw ni Duterte. Para sa akin, hindi.
Naging presidente na nga si Duterte. Ano ba yung ginawa niya? Okay naman, may mga nagawa naman siyang mabuti. Pero hindi naman ibig sabihin no na umunlad yung Pilipinas. 'Di ba? Kasi nasa kuwan na tayo eh, hindi naman tayo nasa nangungunang maunlad, hindi rin tayo nangungulelat na maunlad. Nasa kalagitnaan lang tayo. Katamtaman lang yung pag-unlad ng bansa natin, guys. Hindi naman tayo kasi bansang ano eh. Hindi tayo yung bansang kakaunti lang kaya mauunlad, kagaya ng mga Qatar, maliit na bansa lang yan eh. Kaya yung yaman nila, nadidistribute nila sa mga nakatira doon, mga taga ron sa kanila. Tayo kasi 100 million plus tayo eh. Ikinukumpara niya doon sa Singapore. Ang Singapore yata nasa 7 milyon lang eh. Ang liit lang nung mga tao nila. Kaya na-distribute nila yung yaman nila. Yan ang masasabi ko doon guys about sa pag-unlad ng Pilipinas. Tutuusin, maunlad na tayo guys. Maunlad tayo guys. Diba? Ikukumpara mo sa ibang bansa, yung mga nakikita ko, mga nakakausap ko. Maraming bansang ang hihirap. Kung mapapanood nyo lang guys o nagsisearch lang kayo. Maswerte pa nga tayo eh. Maswerte tayo yung Pilipinas. Kumpleto yung season natin. Hindi naman tayo yung buong taon na tagtuyo, hindi. Hindi naman tayo yung buong taon na tag-ulan, hindi. Hati-hati yung season sa atin, kaya normal yung weather natin. Hindi kagaya ng ibang bansa. Buong taon, halos doon na sila. Namumuhay na lang sila sa sobrang init. Yung iba naman sa sobrang lamig. Yung iba nga, kinakain na lang yung ano, yung putik na lupa eh. Tapos paano, para lang sila makasurvive ha. Kakaunti lang yung halaman nila. Kalimitan yung mga hayop na lang ang pinagtsatsagaan nilang kainin, mabuhay lang sila guys. Iyon ang mairere ako doon about sa pag-unlad ng Pilipinas. Maunlad na tayo guys. 'Di ba? Kaya lang naman nasasabi ng mga expert na hindi tayo maunlad kasi magulo raw tayo. Hindi naman tayo magulo eh. Ang dami nga nating ano, security. Magmula sa pinaka Pinakamababang lugar, may security na tayo. Sa street pa lang, meron na tayong mga street leader. Sa barangay, may mga barangay tanod tayo. Oh, yung bayan, lalo na mga pulis. Eh kung sa buong bansa na, mga sundalo, kompleto tayo guys eh. Diba? Secure tayo. Diba? Yung napapanood ko, yung mga nagrarally, sino ba yon? Yung ninakaw raw yung pondo ng PhilHealth. Tinatanong ko, asan yung nakaw doon? Hindi naman nakaw yung hindi lang binigyan ng budget eh. Magkaiba yung ninakaw sa hindi binigyan ng budget. Yun ang pagkakaalam ko doon. Kahit ako, magre-react ako doon kung ninakaw. Hindi naman tinanggalan lang ng budget. Yung budget ibinigay sa iba. Pero hindi ninakaw, magkaiba yun. Ang ninakaw na budget o pondo, kung binawasan mo. Yun ang pagkakaalam ko ng nakaw. Diba? Halimbawa, binigyan ka ng pondo, ginastos mo, tapos hindi maipaliwanag kung saan napunta, ginawan mo ng mga peking resibo, yun yung nakaw. Yun talaga literal. Diba? Yun ang mga logic kasi dyan guys. Nakikita ko doon na nagrarally about sa PhilHealth raw. Tutusin, sabi ko, magrereklamo ko sa PhilHealth kung may nabago sa benepisyo. Wala naman eh. Kahit siguro yung nagraraling yon, nagkasakit siya, pumunta siya ng ospital, ipakita niya, PhilHealth siya, member. Diba? Kung nagbago yung benepisyo, pwede siyang magreklamo. Pwede siyang magngangaw-ngaw doon na, yun, wala kasing pondo, hindi nyo binigyan, di ba? Pwede. Pero kung wala namang ginagawa yung ospital na ganon, ibig sabihin tuloy pa rin. Yun ang pagkakaalam ko doon guys about doon sa PhilHealth. Hindi naman ninakaw eh. Hindi lang binigyan ng budget kasi ang dami pa pala nilang reserbang pera. Yun lang kasi ang pagkakaintindi ng Pilipino. Porket hindi binigyan, bigla na magngangaw-ngaw. Di ba? Kaya ang daming pera ng Pilipinas guys eh. Dami ng daming perang pinag-aagawan yung mga politician. Kaya nga nandyan sila eh, gusto nilang tumakbo eh. Di ba?
Tutuusin, kaya yung mga yan guys, nag-aagawan sa posisyon kasi may pera ang Pilipinas, maunlad ang Pilipinas. Marami ang reserbang pera ng Pilipinas. Kaya pinag-aagawan niya ng mga politiko. Di ba? Yun lang guys ang masasabi ko about dyan sa pag-unlad ng Pilipinas. Maunlad na tayo. Alam niyo yung ibang mga Pilipino, gusto lang magtrabaho sa labas. Ha? For experience lang yun. Tsaka gusto nilang dumagdag yung kita nila. Tutuusin, meron naman talagang trabaho sa Pilipinas eh. Diba? Magulo lang sa Pilipinas. May mga naghahari-harian lang. Diba? Kaya ayaw ng mga tao, ayaw ng tao ng gulo eh. Kasi yung mga ugali kasi ng Pilipino, kapag hindi ka nila kakampi, aapihin ka. Yan ang nakikita ko sa Pilipinas. Kahit sa mga maliliit na lugar sa barangay, hindi ka nila tutulungan kung hindi ka kakampi ng kapitan, hindi ka kasosyo nung kagawad. Yun ang nangyayaring real talk sa atin guys. Diba? Kaya nga ang dapat, pagtapos na eleksyon, dapat pantay-pantay na yung serbisyo. Iba kasi nangyayari sa atin, kahit tapos na yung eleksyon, pag hindi mo siya kakampi, hindi mo siya kaalyado, hindi ka tutulungan. Kaya yung ibang Pilipino, lumalabas ng bansa. Diba? Tutuusin, may pera naman talaga ang Pilipinas. Mayaman tayo guys. Yun lang masasabi ko. Diba? Ito nasasabi ko to guys kasi ito ang nakikita ko sa Pilipinas. Maunlad tayo. Kahit saang aspeto. Diba? Kumpleto tayo sa mga halaman. Di kagaya ng ibang bansa, hindi ka makapagtanim eh. Sa tuyo ng kanilang lupa eh. Pero nabubuhay sila ha. Pero tayo, hindi na natin kailangan yun. Magtanim ka lang sa lupa, mabubuhay na eh. Kaya maunlad tayo, may tubig tayo, may mga energy tayo. Diba? Alam mo kaya tayo nasasabi natin hindi tayo umuunlad dahil sa mga adikaing makasarili ng mga politiko sa Pilipinas. Ayaw nang umalis. Sumikat lang yung mga apelyido nila, gusto habang buhay na. Ayaw na pagbigyan yung iba. Kaya yung ikot ng pera natin, gusto sa isang side lang. Yun ang masasabi ko doon guys. Bye-bye. Thank you. Sana naunawaan nyo.